Okay na po yung ating pinalitan ng head at saka block. Ito po yung sumabog. Okay na po mga idol, oh. Ayan mga idol, pwede na ulit pasabugin. Okay na. <laughs> Pwede na kunin na mayari. So yung magandang araw sa inyong lahat mga ka-idol. Ito nga pala yung gagawin natin. So nakompleto na po yung pyesa ng Miyong yun mga ka-idol. Ito po yung sumabog, yung natanggalan po ng valve seat. So bubuuin na po natin to, kompleto na po yan. Kung makikita nyo naman po, ginagabok na. Ilang araw na po naka-imbak siya, ilang linggo na po. Kaya ngayon, mabubuo na po natin siya. Ito na po, nalinis na po natin yung makina. Tapos andito na rin po mga ka-idol yung mga pamalit natin na ilalagay. Ayan, so bumili tayo si Idol ng bagong head. Ito, stock nga lang po pala. Ayan, stock lang po yung binili ni Idol na head, cylinder head. So ang ginawa ko po dito mga ka-idol ay pinort ko na po. Ayan, pinaport and polish na po sa atin ni Idol. Ayan, kung makikita niyo naman, nakaport na po yan. Tapos ito naman po yung block. Ito yung kakabit natin, 59. Kasi nakakabit po dito dati ay 63. Yan, 63 po yung nakakabit dito. Kaya ito po yung ikakabit natin ngayon, 59. Nagbaba po tayo ng bore. Tapos ang brand niya ay CNC. Ayan, Mio 59mm cylinder kit. Ayan, ayan po yung ipapalit nating block. Tapos meron na rin siyang nabili ng mga oil seal. Tapos ito yung cam, 6.8. Papalitan na rin natin yung cam ni Idol. 6.8. Tapos ito yung kasamang bulb ng head. Yan, diyan yan. Tapos may magneto kit. Pinagpabili na rin tayo ng magneto kit. Ayan, oh. Puro genuine po yan mga ka-idol. Ayan po yung kakapalit natin. Tapos yung oil seal dun sa may likod ng pulley. Tapos ito yung valve seal na ilalagay natin. Tapos syempre magpapalit na rin tayo ng chain guide. Yan, baba taas chain guide. Tapos langis. Ito yung gagamitin nating langis. 10W40. Yan, RS8. Tapos gear oil, JBT. Tapos ito naman po mga kaidol yung sigunyal. Yan, pinapalitan na natin ng connecting rod. At saka dalawang side bearing. Koyo po yung kinabit natin dito, Japan. Yan o. Koyo. Pinapalitan na po natin. Kasi yung dati pala mga kaidol ay nakapin. Yan. Nakapin pala to dati. Yan. Ito yun o. Yan po. Pinto. Nakapinto po siya.
RRGS. So yan, pinalitan na po natin yan. So nalinis na rin po natin yan. Bubuuin na lang po natin lahat yan mga ka-idol. Tapos bubuuin na po natin yan. So update ko po kayo pagka yan nabuo na po natin mga ka-idol, no. So ayan lang, balikan ko kayo mga ka-idol. So ito na po mga ka-idol, nabuo na po natin. Yan, natagalan lang tayo pagbubuo na to kasi nagtawas pa tayo ng piston at saka yung valve block at saka retainer. Yan, nagtawas pa tayo ng valve block at saka retainer. Tapos nung valve, naglighten din tayo ng valve kasi nagpapangabot yung dalawang valve. Yan, nabuo na natin. Ngayon, wala na pong bangga. At naikabit na rin natin panggilid. So sasalinan na lang po natin to ng langis. Napalitan na rin natin to ng chain guide mga ka-idol. Ayan, okay na po to. Nabuo na rin natin, naikabit na natin yung pipe. Wala nga lang ito mga ka-idol na engine cover. Ayan. Ayan, salinan natin ng langis. Salinan natin itong langis RS8. Nalinis na rin natin ito mga ka-idol tong karburador. Nasalinan natin langis, salpak na po natin sa chassis niya mga ka-idol. So isalpak lang po namin mga ka-idol. Po mga ka-idol, okay na po yung ating Mio Sporty. Naikabit na po natin yung makina. Nalagyan na po natin ng langis at naikabit na rin po natin yung panggilid. So tetestingin na po natin mga ka-idol kung aandar. Ayan, testingin natin mga ka-idol paandarin. Lobat lang yung battery. Magsisiris tayo ng battery mga ka-idol. Okay na po mga ka-idol. Okay na po yung ating pinalitan ng head at saka block. Ito po yung sumabog. Okay na po mga ka-idol, oh. 59 stock head. Nakakams lang siya mga ka-idol, racing. Tapos naka 28mm na carb. So goods na po yan. So subukan po natin.
So yan mga kaidol, okay na po. Ay kakabit na lang po natin yung bangkat araro. Yan, nandun yung bangkat araro, nakatambak doon. Tapos sasalinan po natin ang gear oil. So, dedrain po natin yung dating gear oil at sasalinan po natin ng bago mga kaidol. Balikan ko kayo mga idol pag naikabit ko na yung footboard at sasali natin yung gear oil. Tayo muna natin yan. Ang ganda ng minor niya mga kaidol. Oh. Stable. So hindi pa natin pwede itong birahin at i-break in pa. So, balikan ko kayo mga idol.
Ilang buwan? Ilang buwan?
So yan mga kaidol, pwede na ulit pasabugin. Okay na. <laughs> Pwede na kung ano na mangyari. Pa-break-in lang natin sa may-ari mga kaidol.